Ayan eh. Bit-bit ko. Pipino, saging, lemon. Muulan ulit kaya. Ito. Kala ko wala nang ulan. Ayan. Batawel, sabi namin sa amin pag kawayan. Itong kawayan dala-dala ko pang, anong tawag dun? Pang mix-mix namin dun sa <laughs> mix-mix ng arena dun sa mixer. Para pag nagluluto kami ng chips, ito ang gagamitin namin. Kasi yung dating ginagamit na putol. Ayan. Hmm? Ito, ayan. Maulan pa, oh, maambon. Yan. Yan yung bitbit ko, nasa likuran. Tapos hawak-hawak ko, payong. Ay, nako. Ayan. Ah! Hey. Ayan. Good morning. Thank you for watching.